Ang Pilipinas, isang arkipelago ng mahigit pitong libong isla na nakakalat na parang mga esmeralda sa turkesa na kanvas ng dagat Timog China. Mga bulkan na tuktok ay tumatago sa kalangitan, balot ng mga berdeng kagubatan. Mga bahura ng korales ay puno ng buhay. Isang kaleidoskopo ng mga kulay sa ilalim ng kristal na malinaw na tubig. Ngunit lampas sa likas na kagandahang ito ay may isang kaharian ng sinaunang mga bulong ng mga alamat na ipinasa sa mga henerasyon. Ito ay isang lupain na hinabi mula sa mito at kasaysayan, isang lupain na tinawag ng mga sinaunang tao na lupain ng ginto. Sa loob ng maraming siglo, ang mga kwento ng gintong yaman ng Pilipinas ay pumukaw sa imahinasyon ng mga manlalakbay, mga iskolar at mga nangangarap. Mula sa tanyag na mga minahan ng Ophir hanggang sa mahiwagang mga isla ng Chryse at Argaya, ang arkipelago ay naging kabit ng mga kwento ng hindi maisip na kayamanan at karangyaan. Ang mga alamat na ito na ipasa sa pamamagitan ng oral na tradisyon at sinaunang mga teksto ay naglalarawan ng isang makulay na larawan ng isang lupain na pinagpala ni Yawa, isang lupain kung saan ang ginto ay dumadaloy na kasinglaya ng mga ilog. Ang mga kwentong ito ba ay pawang mga katang-isip lamang? O may pahiwatig ba ito ng mas malalim na katotohanan na nakatago sa ilalim ng mga ulap ng panahon? Samahan niyo kami habang sinasaliksik namin ang puso ng Pilipinas na naglalayong alamin ang mga hibla ng alamat at kasaysayan na nag-uugnay sa arkipelagong ito sa kanyang ginintuang nakaraan. Ang aming paglalakbay ay dadalhin kami mula sa mga baybayin ng mga isla nito na naliligo sa araw hanggang sa kailaliman ng mga sinaunang minahan nito, kung saan ang mga alingawngaw ng isang ginintuang panahon ay nananatili pa rin. Ang alindog ng ginto ay palaging may makapangyarihang impluensya sa sangkatauhan. Ito ay isang metal na nagpasiklab ng mga digmaan, nagpasigla ng mga imperyo at nagbigay inspirasyon sa di mabilang na mga kwento ng pakikipagsapalaran at pananakop. At sa puso ng Pasipiko, ang kapuluan ng Pilipinas ay gumanap ng mahalagang papel sa pandaigdigang dramang ito mula pa noong paglikha. Gayunpaman, ang mga unang manlalakbay na pinapatakbo ng uhaw sa ginto at kaluwalhatian ay naglakas loob na tahakin ang mapanganib na mga dagat at hindi pa natutuklasang mga teritoryo upang marating ang mga kilalang pulo na ito. Si Ferdinand Magellan, ang Portuges na manlalakbay, ay isa sa mga unang naglakbay para sa Espanya na tumapak sa lupaing Pilipino sa taon ng kanyang kapanganakan. Ang kanyang mga tala ay nagbigay sa malaking bahagi ng kanluraning mundo ng unang sulyap sa masaganang yaman ng kapuluan, kabilang ang mayamang deposito ng ginto nito. Ang mga ulat ni Magellan ay agad na pinatunayan ng iba pang matatapang na manlalakbay at tagapagsalaysay, ngunit hindi ito bago. Ang mga Kastilang mananakop, naakit ng mga kwento ng mga ilog at bundok na puno ng ginto, ay dumating noong ikalabing-anim na siglo. Nasabik na angkinin ang mga kayamanang ito para sa korona ng Espanya. Ang kanilang pagdating ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago sa kasaysayan ng Pilipinas. Nagpasimula ng isang panahon ng kolonyalismo na tatagal ng maraming siglo. Dalawa, pagmamapa ng gintong kapuluan, ngunit ang kwento ng Pilipinas at ang gintong pamana nito ay umaabot ng higit pa sa pagdating ng mga manlalakbay na Europeo, mga siglo bago. Unang naglayag ang mga barko ni Magellan sa mga tubig ng Pilipinas. Sinaunang mga teksto at mapa ang naglarawan sa pag-iral ng gintong kapuluang ito sa malayong silangan timog silangan ng China, sa dagat timog China. Ang mga nakakapanabik na pahiwatig na ito na nakakalat sa mga sulatin ng mga Griego, Roman, Arabe, Indian, Aprikano at Chino na mga heograpo at mananalaysay ay nag-aalok ng mga nakakaintrigang sulyap sa nakaraan ng Pilipinas bago pa man ito masakop na nag-uugat sa kasaysayan nito. Sinasalita nila ang tungkol sa isang lupaing mayaman sa ginto at iba pang mahahalagang yaman, isang lupaing malawakang nakikipagkalakalan, kasama ang mga dakilang sibilisasyon ng Asya. Isa sa mga tekstong ito ay ang Geografia ni Pomponius Mela, isang Romanong heograpo na nabuhay noong unang siglo A D. Sa kanyang akda, inilarawan ni Mela ang lupain ng ginto at pilak sa rehiyon ng Pilipinas kung saan iniulat na literal na nagtataglay ang kanilang lupa ng ginto at pilak. Ang mga alluvial deposit na ito ay hindi misteryo tulad ng pinatunayan ni Salinas noong taon ng A D kasama ang ilan pang iba. Nang ang historian ni Magellan, si Pigafetta, ay nagdokumento tungkol sa Pilipinas, binanggit niya ang ginto na nakukuha sa pamamagitan ng paghahanap sa buhangin o lupa sa kanyang ulat bilang saksi. Sa ibang pagkakataon, nakita niya ang isang lambak ng ginto. Binanggit din niya ang isang gintong palasyo. Ang mga islang ito, isinulat ni Mela, ay kilala sa kanilang kasaganaan ng ginto na sa sobrang dami ay pinalamutian ng mga naninirahan ang kanilang mga tahanan ng mahalagang metal. Ang paglalarawan ni Mela ay nagmula sa mga ulat ng mga sinaunang manunulat na Griego sa panahon ng pag-iral ng Imperyong Griego. Naitala ito sa aklat ni Enoch sa taon ng A D. Ang aklat ng mga Jubileo, Genesis, pati na rin ang mga hari at kronika. Ang kaharian ng Biblia na ito ay kilalang kilala bilang ang tanyag na Ophir, Sheba at Tarshish. Kahit mula pa sa Genesis to Discon, bilang mismong lokasyon ng Hardin ng Eden. Hindi ito itinuring na misteryo ng mga sinaunang tao. Maraming alamat kahit noong unang siglo, gaya ni Pomponius Mela na nagsabing ang Pilipinas ay may lupaing ginto at lupaing pilak na literal na pinatunayan ni Salinas. Natagpuan pa rin ni Magellan ang parehong paradigma ng ginto sa taon ng A D ayon kay Pigafetta.
Hindi bababa sa dalawang beses. At ang iba pang mga kronika ng Espanya ay nagdokumento ng pareho. Itinala ni Pigafetta na itinama ni Magellan si Ptolemy kung saan niya inilagay ang mga pangalan ng lupain ng ginto. Siyam na digri sa timog ng Ecuador. Na napatunayang mali nang maglayag si Magellan doon para sa Portugal noon. Inayos niya ang heograpiya ng mga pulo ng ginto sa Visayas, Pilipinas partikular, na kung saan din siya lumapag sa Pilipinas noong taong A D. Hindi iyon nagkataon lamang. Noong A D, kinuwestiyon ni Pliny the Elder ang kasaganaan ng ginto dahil hindi siya naglakbay doon, habang pinapanatili pa rin ang katotohanan ito at nagbibigay ng direksyon mula sa Timog China, tumatawid sa dagat Timog China, patungo sa Pilipinas bilang lupain ng ginto. Iginuhit din ni Pomponius Mela ang pareho. Si Dionysius ng Alexandria, isang daan at dalawamput apat A D ay mahusay na naglarawan sa arkipelagong ito sa ibaba lamang ng tropiko ng Kanser bilang mga pulo ng ginto. Tungkol sa pinagmulan ng ginto ng China, Zipangu. Pati na rin pinagsabihan ni Columbus si Marco Polo. Sinabi niyang hindi niya nagawang ilarawan ang Zipangu bilang Ophir ng mga sinaunang tao. Ito ang dahilan kung bakit natagpuan ang Zipangu sa mapa ng Pilipinas, hindi sa Japan, bago pa man si Marco Polo at pagkatapos ng kanyang panahon hanggang sa taong labing pitong apatnapu't apat. Sa ganitong pananaw, inilarawan ni Polo ang Zipangu na nasa timog silangan ng mga daungan ng Timog China at hindi iyon Japan. Inilarawan niya ang kalakalan ng garing bilang malaki doon at hindi iyon Japan, kundi ang Pilipinas ayon sa kasaysayan. Inilarawan niya ang isang palasyo ng ginto na kung saan si Magellan ay naliwanagan tungkol dito sa Pilipinas ng hari ng Butuan, habang ang Japan ay walang ganoon sa panahon ni Marco Polo. Inilarawan ni Polo ang mga alamat ng kanibalismo, totoo man o hindi, na wala sa Japan. Gayunpaman, ang Pilipinas ay may ganito sa buong kapuluan. At ang ilan ay nakatala pa sa sinaunang mga sulatin ng mga Chino. Iyan ang dahilan kung bakit patuloy na tinutukoy ng mga Hapon ang kanilang bansa bilang Nippon o Nihon at hindi yung Japan, isang kanluraning panlilinlang. Ang tradisyong ito ay kilalang katotohanan sa loob ng anim na libong taon ng pagmamapa at kasaysayan, ngunit ngayon ito ay itinuturing na isang katanungan. Nakalimutan na ba natin ang nalalaman sa loob ng anim na libong taon? Walang ibang magagandang alternatibo o pag-aangkin, kahit na ikumpara sa malawak na tala ng Pilipinas na nananatiling pangalawa sa hindi pa nagagalugad na deposito ng ginto sa buong mundo. Ngayon, ayon sa isang pag-aaral ng Fraser Institute, iniulat ng Forbes, New York Times at Wall Street Journal. Gayunpaman, ito ay itinuturing sa akademya at scholarship bilang misteryoso kahit na walang misteryo na kailanman umiral sa paksang ito. Tatlo, mga bulong mula sa sinaunang uh, mga teksto, mapa at nakasulat na mga direksyon ay laganap mula sa A D Periplus ng Dagat Erythraean, na umaabot lampas sa mainland ng Asya patungo sa mga pulo ng ginto sa timog dagat China. Kahit si Jerome, ang kilalang ikaapat na siglong Katoliko, ay kilala para sa isang libong taong pananaw sa pagmamapa na isinama ang Pilipinas bilang hardin ng Eden. Si Cosmas, ang manlalakbay na Indiano, isang monghe at mangangalakal na manlalakbay noong ika-anim na siglo, ay gumuhit at naglarawan sa Pilipinas bilang paraiso na kilalang kilala sa Vatican, na nagpatuloy sa pananaw na iyon sa loob ng maraming siglo. Noong anim na raan, alam ni Isidore ng Seville na ang Pilipinas ay ang hardin ng Eden nang ito'y kanyang imapa. Ang Ravenna, mapa ng Italia noong anim na raan at limampu, at ang anim na raang taong pananaw sa pagmamapa ng mongheng si Beatus ng Liabana ay sumasang-ayon sa lahat ng ito. Patuloy nating nasasaksihan ang Pilipinas bilang Ophir sa tala ng kasaysayan hanggang sa panahon nina Columbus at Magellan na kapwa nagsulat na sinundan nila ang parehong paradigma sa kanilang mga paglalakbay. Papunta sila sa pinagmulan ng ginto ni Solomon sa Pilipinas. Pareho nilang ginamit ang labing apat na siyam na dalawang globo ni Behaim, Break Time, na naglalaman ng pinakabagong datos ng eksplorasyon ng mga Portuguese. Noong panahong iyon, Break Time, na inilalagay ang Krisa, Break Time, na Griego para sa ginto ng Ophir, at maging ang Zipangu, ang pangalan sa Chino, Break Time, na ginamit sa mga sulatin ni Marco Polo bilang Pilipinas. Ang mga sumunod na globo at maraming mapa ay nagpatuloy sa ganitong pag-iisip sa loob ng maraming siglo, hanggang sa sinimulan ng mga Briton na kontrolin ang malaking bahagi ng mundo, lalo na ang mga sistema ng edukasyon. Sinikap nilang burahin ang paraiso mula sa lahat ng mapa at sa huli ay nagawa nila. Gayunpaman, hindi nila maalis ang kilalang lokasyon ng Hardin ng Eden sa Pilipinas. Ang label ng mga Kastila, ang Pilipinas bilang Ophir at Tarshish ng maraming beses, kabilang ang kanilang dokumento ng gobyerno na numero siyamnapu't walo mula sa labinlimang labing siyam. Mga sulatin noong ikalabimpitong siglo ni Antonio Galvao at Dominicano Garcia, ang dating punong ministro na si Paterno, ay nagpatuloy sa pagkaunawang iyon hanggang sa labing walong siyam na isa. At noong labing-anim na anim na tatlo, si Ama Francisco Colin ay sumulat at na ito ay talagang totoo at na ang pangunahing naninirahan sa mga arkipelagong ito, Pilipinas, ay si Tarshish, anak ni Javan, kasama ang kanyang mga kapatid tulad ni Ophir at Habila ng India. Makikita natin sa ikasampung kabanata ng Genesis, apat na ginto sa tapiserya ng kultura. Ang ginto ay may mahalagang papel sa prekolonyal na kulturang Pilipino. Lampas pa sa halaga nitong pananalapi. Ito ay malalim na nakaugnay sa mga paniniwalang espiritual, mga panlipunang hierarkiya at pagpapahayag ng sining. Ang mga naunang kronikong Kastila tulad ni Antonio Pigafetta na sumama sa ekspedisyon ni Magellan ay nagdokumento ng malawakang paggamit ng ginto sa mga katutubong populasyon.
Si Pigafetta at Antonio de Morga ay naglarawan kung paano nagsusuot ng mga gintong palamuti ang mga katutubo mula sa simpleng hikaw hanggang sa masalimuot na kuwintas at pulseras. Pinalamutian nila ang kanilang mga sandata at kasangkapan ng ginto. Naniniwala na ito ay simbolo ng kapangyarihan at prestihiyo. Ginagamit din ang ginto sa mga seremonyang panrelihiyon. Ngunit isang buong ugnayang panrelihiyon na matatagpuan sa mga kronika ni Magellan ay nabura na sa mga modernong aklat-aralin dahil ang Ophir ay isang biblikal na lupain na nakakakilala sa Diyos ng Biblia. Ang kasaganaan ng ginto sa Pilipinas ay makikita sa mayamang tradisyong oral ng bansa na pinagtibay sa kasaysayan at sa Biblia. Bukod pa rito, ang mga arkeolohikal na tuklas, lalo na ang kayamanang Surigao sa Pilipinas, ay nagbunyag ng napakaraming gintong artifact na nagmula pa sa panahon bago ang kolonyalismo. Kasama sa mga artifact na ito ang natatangi, masalimuot na alahas, isang napakagandang sagradong sinulid ng ginto na hinabi sa isang lubid na nakabalot sa mga balikat, isang napakahalagang sinturon ng pinong ginto na tumutugma sa paglalarawan ni Daniel ng upas. At ang pambihirang kwintas na kamagi na natagpuan din sa sinaunang Ehipto ay nagbibigay ng konkretong ebidensya ng mahabang at mayamang tradisyon ng paggawa ng ginto sa kapuluan. Isa pang nakakaintrigang pahiwatig sa ginintuang nakaraan ng Pilipinas ay matatagpuan sa biblikal na salaysay ng Ophir. Break Times, isang maalamat na lupain na kilala sa ginto, mahahalagang bato at kakaibang kahoy. Ayon sa Biblia, Break Times, ang mga barko ni Haring Solomon ay naglayag patungo sa Ophir, isang beses tuwing tatlong taon. Break Time, na bumabalik na puno ng mga kayamanang hindi matatagpuan saan man sa mundo. Ang eksaktong lokasyon ng Ophir ay naging paksa ng debate lamang sa mga nakaraang siglo dahil nakalimutan na ng mga modernong eskolar ang anim na libong taong talaan. Walang ibang mga kalaban para sa mga makasaysayang pulo ng ginto na ito. Ito ay hindi ang katang-isip na kwento ng El Dorado. Ang Ophir ay totoo. Binanggit sa biblikal na ulat na ang paglalakbay patungong Ophir ay tumagal ng tatlong taon, isang panahon na naaayon sa mga alon ng kalakalan at agos na nag-uugnay sa gitnang silangan at timog silangang Asya. Bukod dito, ang mga uri ng kalakal na iniuugnay sa Ophir, tulad ng ginto, sandalwood, paboryal, garing at unggoy ay lahat matatagpuan sa Pilipinas, kung saan nabibigo ang iba pang nag-aangkin. Ang sandalwood, lalo na, ay lubos na pinahahalagahan noong sinaunang panahon para sa bango nito at ito ay pangunahing iniluluwas mula sa mga pulo. Sa katunayan, ito pa nga ang pambansang puno ng Pilipinas. Ang mga alamat at kwento ay puno ng mga kwento ng mga bundok na puno ng ginto. Mga mahiwagang ilog na umaagos na may mga gintong bato. At mga nilalang mula sa alamat na nagbabantay ng mga nakatagong kayamanan. Ang mga kwentong ito, na ipasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon, ay nagbibigay ng sulyap sa kahalagahan ng ginto sa kulturang Pilipino.
Ang alindog ng Pilipinas bilang lupain ng ginto ay umabot lampas sa Asya. Naabot pa ang mga baybayin ng sinaunang Gresya. Ang mitolohiyang Griego ay nagsasalita tungkol sa dalawang mahiwagang isla, Krisa at Argira, na nangangahulugang ginto at pilak, ayon sa pagkakasunod na sinasabing matatagpuan sa silangang dagat, lampas sa pangunahing lupain ng Asya. Iyan ang biblikal na Ophir at Tarshish. Krisa ay sinasabing isang isla ng hindi masukat na kayamanan, kung saan ang buhangin ay kumikinang sa gintong alikabok at ang mga puno ay may bunga ng ginto. Argyra, sa parehong paraan, ay pinaniniwalaang isang isla ng pilak, kung saan maging ang mga maliliit na bato sa dalampasigan ay kumikinang sa mahalagang metal. Habang ang eksaktong lokasyon ng Krisa at Argyra ay itinuturing na isang misteryo, walang duda na sila ay inspirasyon ng mga kwento tungkol sa Pilipinas at mga kalapit na isla nito. Ang kasaganaan ng arkipelago sa ginto at iba pang mahahalagang metal, kasama ng kakaibang flora at fauna nito, ay madaling nakabihag sa imahinasyon ng mga sinaunang mandaragat at mananalaysay, lalo na sa mga interesado sa mga lupain ng Biblia. Lima. Isang pamana na nababalutan ng ginto. Ang Pilipinas, sa mga nakamamanghang tanawin at walang hanggang alamat nito, ay nananatiling isang lupain na magpakailanman ay konektado sa ginto. Mula sa sinaunang mga minahan noong prekolonyal na panahon hanggang sa kahusayan ng mga Pilipinong panday ginto, ang pamana ng ginto ay hinabi sa mismong tela ng kasaysayan at kultura ng arkipelago. Bagamat ang mga araw ng mga manlalakbay na naghahanap ng tanyag na mga mina ng Ophir ay maaaring matagal nang lumipas, ang gintong alindog ng Pilipinas ay nananatili. Isa itong pamana na nabubuhay sa init ng kanyang mga tao, sa yaman ng kanyang kultura, at sa walang kupas na kagandahan ng kanyang mga isla. Ang lupain ng ginto, na minsang bulong sa hangin, ay patuloy na pumupukaw ng imahinasyon. Hinihikayat ang mga manlalakbay na tuklasin ang kanyang mga nakatagong kayamanan at alamin ang mga lihim ng kanyang gintong nakaraan. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang patungo sa mga reserba ng ginto, kundi sa pagbabalik ng propesya. Sa Mateo labing dalawa, apatnapu't dalawa, ipinropesiya ni Yahusha na sa mga huling araw, ang Pilipinas ay babangon. At gayon nga ang mangyayari. Handa ka na ba? Panoorin ang aming isang daang video ng pagtuturo sa paksang ito sa maraming plataporma at basahin ang aming mga libro. Karamihan ay libre sa ebook. Pumunta sa ophir institute dot com.